Bird! Tara guys, samahan niyo ako at ako'y bumaba na naman dito sa mahiwagang hagdanan kung saan lagi ako dumadaan sa tuwing mamarket ako. At ayan, nadaanan ko, nagliligpit ng basura at ayan, dun tayo galing sa taas. Yan, busy-busy si ate, tagaligpit ng basura. Sinabing huwag magtapon dyan, pero ang titigas talaga ng mga person, nagtatapon pa rin. So guys, samahan niyo lang ako. Bumaba ako para kumuha ng newspaper. And then, napag-isipan ko na wala akong breakfast. So kaya bumaba ako dito at pupunta ako doon sa dito kung saan ako laging bumibili. Kasi, bibili ako ng pang-breakfast ko. Magkamuti lang tayo. Gusto ko sana mag-bread or mag-biscuits. Eh, kaso, parang mas preferred kong kamote or saging kasi, Diyos ko, parang tumataba na tayo. Laki, tingnan nyo guys, ang laki, oh, oh. Yan yung winter melon. Ang laki. Tapos hindi pa sila handa. Ano pa? So, ayan, papasok tayo dito sa gulayan at tayo ay bibili na. Ayan, punta lang tayo dito na side. Ayan, at syempre, pipili ako ng eto. Ito yung sadya ko dito. Lalaki ng kamote. Bibili lang ako ng kamote. Charan! Hindi yung malaki. Gusto ko rin yung malaki. Kasi piprituhin ko siya. Ng tatlo. So, bibili ako ng apat. Apat yung bibilhin ko. Tapos niyan. Ay, shucks. Mas malaki. Mas malaki. Ang gusto ko, patay tayo dyan. Nahulog ko yung isa. Hanap pa tayo ng isa pang malaki. Wala na akong mahanap. Ang kasing size niya. Ay, ito. So, ayan na yung napili ko. Apat siya.
Nakapili na ako at syempre, pupunta na ako dito para bayaran ko siya. Ano pa? So, ayan, at tinimbang na ni auntie. Sakman daw. At 15 daw yung babayaran ko. So, eto, magbabayad na po ako. At aantayin ko na lang yung sukli ko. Thank you. At eto yung sukli ko, 5. $5. $5 yung sukli ko. At ngayon naman, pupunta naman ako dito sa kanila dahil bibili ako ng saging. So, eto yung saging na bibilhin ko. So, mas pipiliin ko yung green. Ganito. Wow, ang laki. Kasi, piprituhin ko siya. Kasi, parang mas masarap yung medyo green pa siya kaysa yung yellow na. Kasi para mas, ano siya, lutuin. So, wait. Alin bang mas maganda? Pero mas pabor ako dun sa isa. Ito is 5. Ito naman is 5. So, lahat is lima-lima. So, $10. So, dagdagan lang natin ng 10 itong pera na, ay 5 yung pera natin para maging 10. So, eto na. So, nahinanda ko na yung 10 ko. So, magbabayad na ako kay Kuya. Pangyaw.
Hello.
Sapman.
Naman. Okay,
So, ayan. So, no need. So, sabi niya, ay, tingnan niyo yung mga dog. Gutom yata. So, ayan ito na guys, yung binili ko. So, ayan, ilalagay ko muna ito sa lagayan. Wait ha, i-arrange muna natin. So, at ayan na yung binili ko, saging at saka kamote. So, syempre, ilagay natin sa bag para hindi tayo mahihirapan. Diba? Kaya kapag ikaw ay magma-market, char market, ayan na, kailangan magdala ka ng extra bag para mas, ano, madaling bitbitin. Na, ang inday. Uy, inubuhan pa ako ni Lolo. Ayan. So, di ba mas easy kapag magdala ka ng bag kaysa plastic bag lang siya. Guys, oh, pwede na tayo tumawid. Wala sa sasakyan. Uy! Patay, shout out. Dina Gracia. Shout out! Gwapa, sikat na ni. Famous. Guys, ayan, nakauwi na ako ng bahay. Hindi na ako nakapag-vlog dahil nakipagdaldalan na ako sa kapitbahay ko. So, dito ko na muna i-end itong video ko. Maraming salamat sa nanonood. Hindi nyo na ako maririnig kasi hindi ko na malakasan yung boses ko.
Back at dahil sa pakipagdaldalan ko, nakalimutan kong bilhin ang tinapay ni Amo. Kaya ako na naman ay bababa ulit. At para bibili ng tinapay, buti na lang si Amo ay hindi pa tumayo sa kanyang higaan. So alright guys, dito ko muna i-end tong video dahil sasakay na ako. Bye!